Oh, hi guys! Tour ko kayo dito sa Studio City. Pero dito lang sa third floor. Nag-rides kasi sa ano sila Daniela at yung asawa ko. Hindi ako sumama kasi natatakot ako. So dito, yan oh, maggala-gala lang ako dito. Hindi na ako bababa. Yan oh, yan. Tingnan nyo guys. Diba ang ganda? Yan. Galing kami doon kanina sa City of Dreams at saka sa Asian. Ano din, ang dami ditong casino guys. Pero ano din naman, pwede kang mag-shopping doon. Pero magaganda talaga siya. Hindi ako nakapag ano doon kanina. Kasi ang daming tao. Hindi tulad ngayon dito na ang tao. Ayan na naman tayo yung ano. Yan guys. Tapos pupunta tayo sa garden. Kung saan makikita doon saan sila Daniela at si Dominic nag-rides. Pero ano lang naman guys, hindi man nakakatakot kay mataas tapos ano lang ba, yung mabagal lang yung ikot niya. Hindi yung mabilis yung tulad nung nandun kami sa Disneyland. Ay guys, nakakatakot talaga yung doon sa Disneyland, yung mga rides. Yung isang beses lang ako nakaano ng <laughs> rides. Tapos yung ano, mabilis yung parang nahulog. Ay hindi na ako umulit ulit ah. Hindi nga, hindi nakaulit pa pala ako nung ano, yung Star Wars daw. Yun ang ano. Grabe guys, yun talaga. Para kang binabalibag. Kaya nung ano, hindi na ako nagtiwala sa kanila din. Hindi na talaga ako sumama. Tapos ngayon, inaano ako ng asawa ko na, sige na, sumakay ka na, hindi man yan ganyan tulad nung kanina. Buti na lang kasi si Daniela at saka siya, dalawang ano lang yung allowed sa isang ano, yung parang sasakyan siya ba, yung upuan doon, dalawa lang yung allowed. Eh hindi ako eh, kailangan sumakay ako doon sa ibang ano, makisakay ako, tas may sasakay din sa akin kasi tagdalawang ano tao eh. Ay hindi na, lumabas na ako, sabi ko hindi ako sasakay kasi natatakot nga ako. Kasi nga baka mabilis na naman. Simula noon ay sila lang nag-ano ng rides, pero ako hindi na ako sumasama guys. Doon na lang ako sa labas kahit malamig, tiniis ko talaga yung lamig sa ano, nag-antay ako sa kanila. Kaysa naman mag ano, mamatay ako sa takot doon sa ano, sa rides, yung magsakay-sakay sa mga ano, akala mo yung ano lang ba, pero hindi na. Pag nakikita ko na na pagdating doon na parang may ano dito sa harap yung hahawakan mo, yun, ano na yun, ibig sabihin yun, ano talaga yun, yung mabilis talaga yung ano nun, yung ikot o yung nahuhulog, ganyan. Nandun pala yung ano, akala ko nakahiga man siguro yun. May mga kasama kasi.
Kami, yung anak-anakan ni Dominic din, at saka yung asawa, yung anak, yung isa niyang anak kasi dalawa yung anak nila. Sumama na doon kina Daniela at saka si Dominic, kasama tatlo sila. Tapos na pala, nandito na pala sila. Tapos, yun, silang tatlo lang no, nandun sila sa labas. Hindi ko nakikita kanina, akala ko nasaan kasi. Nakahiga yata doon sa garden, oh. Nandyan, dyan sila, nandyan. Nandun, ewan ko dyan, hindi yan nakikita kasi nga nakahiga sila doon sa ano. Yung ulo lang nakikita ko. Ayan na si Daniela, tapos na silang mag-rides. Nakikita ko na si Daniela. There. Ayan, oh, di ba ang ganda dito? Di ba ang ganda? Yan. So, ayan guys, dito lang, pero hindi ko inikot yung ano, yung third floor. Kasi tapos na silang mag-rest, baka hanapin na naman nila ako mamaya. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo. Bye-bye!